Bakit napakahirap sa Pilipinas na i-implement na pataasin ang sahod ng mga manggagawang Pilipino? Bakit napakahirap na kahit na halos lahat ng tao umiiyak, nagrarally, nagmamakaawang itaas ang sahod dahil sa sobrang mahal na ng bilihin? Bakit hirap na hirap ang Pilipinas? Bakit hirap na hirap ang mga enterprises na i-execute tong mga batas na to at ipatupad tong pataasin ang mga sahod ng mga manggagawang Pilipino? I-share ko dito ang opinion ko, i-share ko dito ang pananaw ko kung bakit nangyayari ang mga bagay na to. At kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako nga pala si Kyle, isang baguhang negosyante at may 3 taong experience sa mundo ng accounting and bookkeeping. At i-share ko na dito ang mga pinaniniwalaan ko. Okay? Isa sa mga rason talaga kung bakit napakahirap i-implement ang salary increase sa Pilipinas ay sa rason na napakakulang ng opportunity ng ating bansa. Ang pinaniniwalaan ko, dahil lang to sa isang simpleng konsepto ng ekonomiya na supply and demand. Nag-oversupply ng ating mga empleyado o manggagawang Pilipino dito sa ating bansa at napakaunti ng opportunity, enterprises, o mga negosyo dito sa Pilipinas. To the point na nag-oversupply ng ating mga empleyado, mga manggagawa, maraming nakatambay at maraming lumalabas sa ating bansa para makipagsapalaran sa ibang bansa. Pinaniniwalaan ko ang kailangan ng Pilipinas ay napakaraming enterprise, ang aktibong ekonomiya. Kaya kung may plano kang magnegosyo, kailangan ng Pilipino ang napakaraming entrepreneur at negosyante. Kailangan natin ng napakaraming taong mag-involve sa ekonomiya to the point magpantay na o mas marami na ang mga negosyo kaysa sa mga empleyado, at pag nangyari yon, doon na magtataasan ng sahod dahil mas taas na ang supply ng negosyo, mas mababa na yung manggagawa, meaning mas tataas na yung sahod dahil magkokompetensya na ang mga negosyo para makakuha sila ng mga manpower services. Simpleng supply and demand lang po ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Kaya kung may plano kang magnegosyo, please lang magnegosyo ka dahil kailangan ka ng Pilipinas. Kailangan ng Pilipinas ngayon ng napaka-aktibong mamamayan when it comes sa pagnenegosyo. Kaya napakaraming plataporma ng gobyerno ngayon na palakasin ang mga MSME, mga programang papalakasin ang ating mga negosyanteng Pilipino dahil talaga sila ang kailangan natin na dapat maraming ma-produce ang Pilipino na napakaraming entrepreneur para umangat ang percentage ng mga negosyo at enterprises dito sa Pinas. At pinagdadasal ko na maging marami ang entrepreneur, maraming negosyante, maraming enterprises ang mabubuo moving forward, and then from there, maging productive ang Pilipinas, magpapantay na o mas aangat pa yung number ng negosyo at doon masaya na ang mga wages na mabibigay natin sa ating mga manggagawang Pilipino. Kaya kahit na anong papasa natin ng batas, kahit ano pang rally natin dyan, kapag ang Pilipinas at ang mga Pilipino mismo nagkukulang sa pinaka-opportunity na nagagawa dito sa ating bansa, ay walang mangyayari at magsasuffer lang ang mga negosyo dito sa ating bansa. Sana'y naintindihan nyo. Mag-comment lang kayo if confused pa kayo. Bye!